May isang salita na tahimik ngunit patuloy na humahadlang sa pagpasok ng pera, pag-ibig, at mga biyaya sa iyong buhay. Malamang, nasabi mo na ito ng maraming beses nang hindi mo namamalayan, at sa bawat pagbanggit, mas lalo nitong inilalayo ang iyong mga pangarap. Pero ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang salitang ito, at kapag tumigil ka nang sabihin ito, maaari mong mabuksan ang pinto sa walang katapusang oportunidad, hindi inaasahang pera, at buhay na matagal mo nang hinihiling. Marami na ang sumubok nito at nakakita ng biyaya sa loob lamang ng ilang araw. Isipin mo, isang maliit na pagbabago lang, at maaari nang bumaligtad ang lahat pabor sa'yo. Lumaki tayo na iniisip na ang mga salita ay basta tunog lang, pero sa totoo, mga makapangyarihang susi ito na maaaring magbukas ng pinto o tuluyang magsara nito. Sa Pilipinas, madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, mag-ingat ka sa mga salita mo, may buhay ang mga yan. At tama sila, ang mga salitang binibigkas natin ay humuhubog sa enerhiya sa paligid natin. Naalala ko ang kwento ng isang babae na palaging sinasabi ang isang salitang ito nang hindi niya alam ang epekto nito. Masipag siya, araw-araw na nanalangin, pero hindi tumatagal ang pera, laging nauwi sa hiwalayan ang mga relasyon, at palaging nawawala ang mga oportunidad. Nang matuklasan niya at tuluyang inalis ang salitang ito sa kanyang pananalita, doon nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Sa video na ito, ibubunyag ko kung ano ang salitang iyon, bakit nito hinahadlangan ang kasaganaan, at ang mga simpleng hakbang na maaari mong simulan ngayon para muling pumasok ang mga biyaya sa iyong buhay. Manatili ka hanggang dulo, maaaring dito magsimula ang iyong pagbabago. Pinagmulan at paniniwala. Sa bawat kultura, may paniniwala na ang mga salita ay higit pa sa simpleng paraan ng pakikipag-usap, may dala itong enerhiya. Sa Pilipinas, malalim itong nakaugat sa ating mga tradisyon. Madalas tayong paalalahanan ng ating mga lolo't lola, huwag mong sabihin yan, baka magkatotoo. Naniniwala sila na ang mga salitang binibigkas ay maaaring tumawag ng mga pangyayari sa realidad, mabuti man o masama. Hindi lang ito basta pamahiin. Maging ang makabagong psikolohiya ay sumasang-ayon, hinuhubog ng mga salita ang ating pag-isip, at ang ating pag-isip naman ay humuhubog sa ating mga kilos. Kapag negatibo ang sinasabi natin, nag-umpisa ring umasa ang ating isip sa negatibong resulta. Kapag positibo at puno ng kasaganaan ang ating pananalita, nagsisimula ang isip nating maghanap ng paraan para maisakatuparan ito. Isipin mo, napansin mo na ba kung bakit may mga taong tila laging maswerte? Hindi lang iyon basta swerte. Iyon ay pananaw sa buhay, at ang pananaw na iyon ay nahuhubog ng mga salitang ginagamit nila araw-araw. Hindi sila nagsasalita ng pagkatalo, nagsasalita sila ng pananampalataya. Nagsasalita sila ng tagumpay. Maging ang sinaunang mga propesya at mistiko ay nakakaunawa nito. Si Baba Vanga, ang kilalang bulag na manghuhula, ay minsang nagsabi na ang mga salitang binibitawan natin ay parang mga binhi, ang ilan ay tutubo bilang mga bulaklak ng kasaganaan, at ang iba naman ay magiging damo ng kamalasan.
Si Nostradamus naman ay nagpahiwatig sa kanyang mga isinulat na ang pagbagsak ng lipunan ay kadalasang nagsisimula sa wika na ginagamit ng mga tao tungkol sa kanilang hinaharap. Maaaring isipin mo, isang salita lang naman, paano nito mahaharangan ang biyaya? Pero ito ang katotohanan, pinakikinggan ng iyong isip sa ilalim ng kamalayan, subconscious mind, ang bawat salitang binibigkas mo, kahit sa mga karaniwang usapan. Hindi nito alam ang pagkakaiba ng biro, reklamo, o propesya. Kapag paulit-ulit mong sinasabi ang isang bagay na kaayon ng kakulangan, pagkabigo, o pagkawala, tinatanggap ito ng iyong subconscious bilang realidad at kikilos para gawing totoo ito. Puno ang kulturang Pilipino ng mga pang-araw-araw na ekspresyon na hindi natin alam ay nakakapigil pala sa atin. Tinatawanan lang natin kapag sinasabi ito, pero may bigat ang mga salitang iyon. Ang universo, ang Diyos, o anuman ang mas mataas na kapangyarihang pinaniniwalaan mo, naririnig ang mga salitang ito bilang mga signal. At ang signal na ibinibigay mo ay eksaktong enerhiya rin na ibinabalik sa'yo. Ito rin ang dahilan kung bakit gumagana ang panalangin para sa marami, dahil ito ay nakatutok at sinadya. Ito rin ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang mga affirmation, dahil pinapalitan nito ang negatibong pananalita ng positibong pahayag. At ito rin ang dahilan kung bakit ang isang maling salita, kapag paulit-ulit mong binibigkas, ay maaaring maging parang kandadong pinto na pumipigil sa pera, oportunidad, at kaligayahan na makapasok sa'yo. Sa mga taon ng pag-aaral ko sa parehong espiritual na tradisyon at praktikal na self-improvement, nakakita na ako ng napakaraming pagkakataon kung saan biglang nagbago ang buhay ng tao matapos nilang baguhin ang paraan ng kanilang pagsasalita. Isang driver ng tricycle sa Cebu na tumigil sa pagsasabi ng "wala na akong pag-asa," ay nagsimulang makatanggap ng maliliit ngunit tuloy-tuloy na biyaya. Isang single mother sa Quezon City na pinalitan ang paninisi sa sarili ng mga salitang puno ng pag-asa ay biglang nakatanggap ng mas magagandang alok sa trabaho. Hindi ito mahika, ito ay alignment. Ang mga salita mo ang nagtutugma sa iyong puso, isip, at kilos upang magdala ng kasaganaan o kakulangan. Ang problema, karamihan sa tao ay hindi nila namamalayan na sinasalita nila laban sa kanilang sarili. At ito mismo ang dahilan kung bakit napakadelikado ng isang salitang tatalakayin natin ngayon, dahil baka ginagamit mo na ito nang hindi mo alam na sinasaktan ka na pala nito. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, ibubunyag ko ang nakatagong salitang maaaring pumipigil sa iyo, at kapag tumigil ka na sa pagsasabi nito, maaari mong maranasan ang pagbabagong hindi mo akalaing posible. Ang nakatagong salita at bakit nito hinaharangan ang kasaganaan. Matagal mo nang hinihintay ang sandaling ito, ang salitang tahimik, ngunit maaaring nagsasara ng pinto para sa iyong mga biyaya. Ang salitang iyon ay, hindi kaya can't.
Simpleng salita lang ito. Pero huwag kang palilinlang sa pagiging maiksi nito, ang i-hindi kaya ay isa sa mga pinakamapanganib na salitang maaari mong bigkasin. Isipin mo kung gaano kadalas natin ito nasasabi ng hindi namamalayan. Hindi ko kaya bayaran ang bills ko. Hindi ko kaya magsimula ng negosyo. Hindi ko kaya patawarin ang taong iyon. Hindi ako yayaman, ordinaryong tao lang ako. Sa bawat pagbigkas mo ng i-hindi kaya, hindi ka lang naglalarawan ng limitasyon, ikaw mismo ang lumilikha nito. Bakit mapanganib ang salitang ito? Ang isip mo ay parang matabang lupa, anumang itanim mo, iyon ang tutubo. Ang i-hindi kaya ay parang damong mabilis kumalat, sumasakal sa anumang positibong binhi na susubukan mong itanim. Kapag sinabi mong hindi ko kaya, humihinto ang iyong isip sa paghahanap ng solusyon. Naniniwala itong permanente ang pader na nasa harap mo. Naririnig ito ng universo at ibinabalik sa iyo ang parehong enerhiya, mas maraming sitwasyon kung saan talagang hindi ka makakausad. Parang ipinapadala mo sa Diyos ang mensaheng, huwag mo na akong buksan ang pinto, hindi ko rin naman lalagpasan. Ang pananaw ng Pilipino. Sa Pilipinas, madalas nating sabihin, hindi ko kaya o wala na akong magagawa. Pareho itong may kaparehong enerhiya ng can't. Ipinapahayag nito sa iyong isipan at sa universo na wala ka ng kapangyarihan, tapos na ang laban, at wala nang saysay ang magsubok. Pero kapag kinausap mo ang matatanda na dumaan sa mas mabibigat na pagsubok, digmaan, kahirapan, sakuna, maririnig mo ang kabaligtaran, kaya natin yan, o may paraan palagi. Ang mga simpleng salitang iyon ay may dala ng pag-asa, determinasyon, at posibilidad. Ang psikolohikal na bitag ng i-hindi kaya. Pinatunayan ng mga siyentipiko na ang mga salita ay nagpapakilos ng emosyonal at pisikal na reaksyon sa utak. Ang pagsasabi ng i-hindi kaya ay nagpapagana ng parehong stress response na nararanasan natin sa totoong panganib. Pumapasok sa survival mode ang utak mo, hindi sa growth mode. Ibig sabihin, kahit nasa harap mo na ang oportunidad, masyado nang abala ang isip mo sa limitasyon para mapansin ang posibilidad. Mga espiritual na bunga. Sa espiritual na pananaw, ang hindi kaya ay isang anyo ng sumpa laban sa sarili. Sabi sa Biblia, ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Naniniwala rin si Baba Vanga na ang paulit-ulit na negatibong pahayag ay nagpapadala ng mga alon ng enerhiya na humuhubog sa mga kaganapan ayon sa iyong mga salita. Si Nostradamus ay nagbigay babala na maaaring bumagsak ang buong lipunan kapag sabay-sabay na naniwala ang mga tao na hindi nila kayang baguhin ang kanilang kapalaran. Kapag sinabi mo ang hindi kaya, sumasang-ayon ka na sa pagkatalo bago ka pa man magsimula. Isang totoong kwento. May nakausap akong lalaki mula Davao na nangangarap magtayo ng maliit na panaderya. Pero sa tuwing pinag-uusapan namin ito, lagi niyang sinasabi, hindi ko kaya. Wala akong pera, hindi ko kaya makipagkumpetensya, hindi ako magtatagumpay.
Isang araw, hiniling ko sa kanya na huwag munang sabihin ang i-hindi kaya sa loob ng isang buwan. Sa halip, palitan ito ng ihahanapan ko ng paraan. Makalipas ang ilang linggo, inalok siya ng kamag-anak ng libreng oven na hindi na ginagamit. Isang kaibigan ang nagpakilala sa kanya sa supplier na pumayag magpautang ng sangkap. Ilang buwan lang, nakapagsimula na siya ng panaderya. Walang imahika na nangyari maliban sa pagtanggal ng i-hindi kaya, nanatiling bukas ang isip niya para makita at tanggapin ang mga oportunidad. Bakit mahirap itong mapansin? Nakakatakot sa salitang i-hindi kaya ang pagiging kaswal nito. Madulas itong pumapasok sa biro, usapan, at maging sa self-talk. Maaaring hindi mo mapansin, pero napapansin ito ng iyong subconscious. At hindi nito tinatrato ito bilang biro, tinatrato nito ito bilang utos. Kaya ang pagtanggal ng i-hindi kaya ay isa sa pinakamabilis na paraan para ma-unblock ang kasaganaan. Ang pagbabago. Ngayon, gusto kong isipin mo ang buhay mo ng walang hindi kaya. Paano kung sa bawat tukso mong sabihin ito, papalitan mo ng hahanapan ko ng paraan? Possible ito. Natuto na ako kung paano. Isipin mo ang pagbabago ng enerhiya, bubukas ang isip mo, maniniwala ang puso mo, at aayon ang universo para suportahan ka. Paano alisin ang epekto nito at buksan ang daloy ng kasaganaan? Ngayon na alam mo na ang salitang iyon, hindi kaya can't, ang tanong ay, paano mo aalisin ang kapangyarihan nito sa iyong buhay at muling bubuksan ang daloy ng mga biyaya? Hindi ito tungkol sa hindi kailanman pag-iisip ng negatibong bagay, tao lang tayo, at darating talaga ang mga pagdududa. Ang susi ay putulin ang ugali ng pagsasabi ng mga ito at palitan ng mga salitang lumilikha ng posibilidad. Step isa, pagiging mulat, mahuli ang sarili habang ginagawa ito. Unang hakbang ay mapansin kung kailan mo nasasabi ang i-hindi kaya o mga kapareho nito tulad ng i-hindi ko kaya o wala na akong magagawa. Sa susunod na pito araw, magdala ng maliit na notebook o gamitin ang iyong telepono para itala sa tuwing madudulas ang salitang ito. Huwag husgahan ang sarili. Ang kamalayan ay kapangyarihan. Kapag mas napapansin mo, mas may kontrol ka. Step dalawa, palitan agad ito. Sa bawat pagkakataon na mahuli mong sinasabi ang i-hindi kaya, huminto at palitan ito ng pangungusap na may posibilidad. Halimbawa, sa halip na hindi ko kaya bayaran ito, sabihin, hahanapan ko ng paraan para mabayaran ito. Sa halip na hindi ko kaya, sabihin, kaya ko, kailangan ko lang matutunan kung paano. Sa halip na hindi ko magawa, sabihin, natuto na akong gawin ito. Ang simpleng pagbabagong ito ay nire-reprogram ang iyong subconscious mind at binabago ang signal na ipinapadala mo sa universo. Step tatlo, gumawa ng pang-araw-araw na pariralang kasaganaan. Pumili ng isang positibong parirala na ulitin tuwing umaga at gabi sa loob ng dalawampu't isa araw.
Ito ang magiging verbal anchor mo para sa kasaganaan. Halimbawa, everything I need is coming to me at the right time. I am open to receiving unlimited blessings. May paraan palagi. Sabihin ito ng malakas. Mas malakas ang enerhiya ng salita kapag binibigkas ng may damdamin at layunin. Step four. Ritual ng paglilinis ng enerhiya. Mayaman ang kulturang Pilipino sa mga ritual para mag-alis ng negatibong enerhiya. Narito ang isang simple. Sa isang Biyernes ng gabi, sindihan ang puting kandila. Isulat sa maliit na papel ang salitang hindi kaya at ang iba pang anyo nito na sinasabi mo. Hawakan ang papel at sabihin, pinalalaya ko ang mga salitang ito mula sa aking buhay. Wala na silang kapangyarihan sa akin. Simula ngayon, salita ng pagpapala lang ang aking bibigkasin. Sunugin ang papel sa ligtas na lalagyan. Habang nagiging abo ito, isipin na naglalaho na rin ang lahat ng limitasyon sa iyong buhay. Ito ay malinaw na mensahe sa iyong subconscious, tuluyan ka nang kumakalas sa salitang iyon. Step lima. Palibutan ang sarili ng wika ng kasaganaan. Malaki ang impluwensya ng mga taong nakakausap mo sa iyong pananalita. Kapag palagi kang nasa paligid ng mga taong nagrereklamo o laging nagsasabing hindi kaya, mas mahirap magbago. Kaya, piliin ang positibong usapan. Makinig sa mga talakayang nagbibigay inspirasyon, manood ng mga video na nagbubukas ng posibilidad, at makipag-ugnayan sa mga taong naniniwala sa solusyon, hindi sa limitasyon. Step six. Iugnay ang iyong mga salita sa aksyon. Hindi sapat na tigilan lang ang pagsasabi ng i hindi kaya, kailangan mo ring magsimula ng maliliit na hakbang tungo sa gusto mo. Halimbawa, kung pinalitan mo ang i hindi ko kaya magsimula ng negosyo ng i hahanapan ko ng paraan, ang susunod na hakbang ay mag-research ng low-cost business ideas. Kung pinalitan mo ang i hindi ko kaya mag-ipon ng t kaya ko mag-ipon, magtabi ng dalawampu kada araw bilang simula. Kapag tumugma na ang iyong aksyon sa iyong bagong pananalita, mas mabilis magbabago ang enerhiya mo at dadami ang oportunidad. Step seven. Ipagdiwang ang bawat tagumpay. Sa bawat pagkakataon na napalitan mo ang i-hindi kaya ng positibong parirala, kilalanin ito. Ngumiti. Purihin ang sarili. Bakit? Dahil natututo ang subconscious mula sa mga emosyonal na gantimpala. Kapag mas ipinagdiriwang mo ito, mas mabilis magiging natural ang bagong gawi. Ang lakas ng konsistensya. Ang pagbabago ng pananalita ay hindi isang araw lang na gawain. Ito ay araw-araw na pagsasanay. Sa simula, maaaring mahuli mo pa ring sinasabi ang i-hindi kaya, pero kalaunan, magiging kakaiba na sa'yo ang bigkasin ito. Isipin mo na lang kung ilang buwan kang nabuhay na hindi mo sinasabing hindi mo kayang gawin ang isang bagay. Isipin ang tapang, pagkamalikhain, at determinasyon na mabubuksan nito.
Mula sa harang patungo sa biyaya. Isang viewer mula Iloilo ang sumubok ng paraang ito sa loob lang ng tatlo linggo. Pinalitan niya ang i-hindi kaya ng ihahanapan ko ng paraan sa bawat usapan. Sa panahong iyon, bigla siyang nakatanggap ng job offer, natulungan sa kanyang utang, at nakapagsimula ng maliit na online business. Sabi niya, parang tumigil na ang buhay ko sa pagsasabi ng hindi sa akin nang tumigil ako sa pagsasabi ng hindi sa buhay ko. Tandaan, ang iyong mga salita ay utos mo sa universo. Kapag nagsalita ka na parang sarado ang mga pinto, mananatili itong sarado. Kapag nagsalita ka na parang bukas ang mga ito, makikita mo ang mga daan na dati ay parang wala. Mga totoong kwento at patotoo. Ang kapangyarihan ng pagtanggal sa hindi kaya sa iyong pananalita ay hindi lang basta teorya, totoo ito, at marami na ang nagbago ang buhay dahil dito. Narito ang ilang kwento ng mga taong nagpasya na gawin ang pagbabagong ito. Isa, ang mangingisda mula Leyte. Si Mario ay isang mangingisdang ilang taon nang nahihirapan sa kabuhayan. Nasira ng bagyo ang kanyang bangka, at halos hindi sapat ang kita para pakainin ang pamilya. Sa tuwing may magmumungkahi na subukan niya ang bagong teknik sa pangingisda o mag-apply ng tulong mula sa komunidad, palagi ang sagot niya, hindi ko kaya, matanda na ako para dyan. Isang araw, pinakita ng kanyang panganay na anak ang isang video na katulad nito. Nagpasya si Mario na palitan ang ihindi ko kaya ng ihahanapan ko ng paraan. Makalipas ang ilang linggo, may pagbabago. May kapitbahay na nag-alok na makihati sa kanilang bangka kapalit ng tulong sa pag-ayos nito. Natutunan din niya ang mga bagong lugar para mangisda mula sa mas batang mangingisda. Pagsapit ng katapusan ng season, doble na ang kinikita niya dahil tumigil siyang tanggihan ang mga solusyon bago pa ito dumating. Dalawa, ang single mother sa Maynila. Si Ana ay mag-isang nagpalaki ng dalawang anak, nagtatrabaho ng mahaba ang oras sa isang maliit na tindahan. Madalas niyang sabihin, hindi ko kaya mag-ipon, lahat napupunta sa bayarin. Pagkatapos niyang matutunan ang panganib ng i-hindi kaya, binago niya ito sa hahanapan ko ng paraan para makapag-ipon. Nagsimula siyang magtabi ng limampu kada linggo. Maliit lang ito pero nagbago ang kanyang pananaw. Nagsimula siyang makakita ng mga promo, kumuha ng dagdag na trabaho, at nakatanggap ng maliliit na tulong mula sa mga kamag-anak. Pagkalipas ng anim na buwan, sapat na ang ipon niya para magsimula ng maliit na online sari-sari store. Sabi ni Ana, hindi ito mahika, ito ay ako na sa wakas ay nagsasabing kaya ko. Tatlo, ang estudyanteng akala'y imposible ang kolehiyo. Lumaki si Rico sa isang mahirap na lugar sa Mindanao.
Matalino siya, pero sa tuwing may magsasabi tungkol sa kolehiyo, sagot niya, hindi ko kaya, wala kaming pera. Pagkarinig niya tungkol sa Fino hindi kaya challenge, pinalitan niya ito ng ihahanapan ko ng paraan para makapag-aral. Nag-apply siya sa mga scholarship, humingi ng payo sa mga guro, at nagboluntaryo sa mga programang pangkomunidad. Pagkalipas ng isang taon, nakatanggap siya ng full scholarship mula sa isang lokal na foundation. Ngayon, nasa ikalawang taon na siya sa kolehiyo at nagtuturo sa mas batang mga estudyante tungkol sa kapangyarihan ng mga salita. Ano ang itinuturo ng mga kwentong ito? Sa tatlong kasong ito, hindi basta nagbago ang sitwasyon ng magdamag. Ang unang nagbago ay ang kanilang pananalita, at ang pagbabagong iyon ang nakaimpluwensya sa kanilang mga kilos. Kapag sinabi mong hindi kaya, humihinto ang utak sa paghahanap ng solusyon. Kapag sinabi mo namang ihahanapan ko ng paraan o posible ito, nagsisimulang maghanap ang utak mo ng mga oportunidad na dati ay hindi mo napapansin. Maaaring ikaw na ang susunod. Baka ngayon, iniisip mo ang sarili mong mga hindi kaya na pahayag. Hindi ko kaya makaalis sa utang. Hindi ko kaya magpatawad. Hindi ko kaya magsimula muli. Pero isipin mong palitan ito ng natuto na akong makaahon sa utang. Hahanapan ko ng lakas para magpatawad. Handa na akong magsimula muli. Hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot ngayon, kailangan mo lang buksan ang pinto. Ang unang hakbang ang pinakamahirap. Bawat kwento ng tagumpay ay nagsisimula sa isang sandali ng tapang, ang sandaling nagpasya silang tigilan ang pagsasalita laban sa kanilang sarili. At kaya mo ring gawin ang desisyong iyon ngayon. Hindi ang kasalukuyang kalagayan mo ang magtatakda ng hinaharap mo. Ang mga salita mo ang gagawa nito. Kaya ang tanong ay, isasara ba ng mga salita mo ang pinto o bubuksan ito? Sinimulan natin ang paglalakbay na ito sa isang salita, hindi kaya, isang salitang maliit sa anyo ngunit sapat ang kapangyarihan upang harangan ang biyaya, pigilan ang mga pangarap, at isara ang mga pintong ni hindi mo alam na bukas para sa iyo. Ngayon, nauunawaan mo na sa bawat bigkas mo ng salitang ito, nagtatanim ka ng mga binhi ng limitasyon sa iyong sariling buhay. Pero kapag pinalitan mo ito ng mga salitang puno ng posibilidad, nagtatanim ka naman ng mga binhi ng pag-asa, tapang, at kasaganaan. Itinuturo ng karunungang Pilipino kung anong itinanim, siyang aanihin. Anumang itanim mo, iyon din ang iyong aanihin. Ang iyong mga salita ang mga binhing iyon. Kapag nagsalita ka ng pagkatalo, aanihin mo ay pagkatalo. Pero kapag nagsalita ka ng tagumpay, aanihin mo rin ay tagumpay. Tandaan mo ito, nakikinig ang universo. Nakikinig ang Diyos. Nakikinig ang iyong sariling kaluluwa. Ang mga salitang binibigkas mo ay nagiging realidad na tinitirhan mo. Isipin mong paggising mo bukas, hindi mo sasabihin kahit minsan ang hindi kaya.
Isipin mong sa halip, haharapin mo ang mga hamon at sasabihin, "Hahanapan ko ng paraan. Bukas ako sa mga solusyon. Posible ito para sa akin." Paano kaya magbabago ang pakiramdam mo sa buhay? Ilang oportunidad kaya ang sa wakas ay darating sa'yo? Ilang biyaya kaya ang matagal nang naghihintay na banggitin mo lang upang dumating? Hindi ito tungkol sa pagpapanggap na madali ang buhay, ito ay tungkol sa pagpili na magsalita ng kapangyarihan kahit sa gitna ng pagsubok. Dahil kapag binago mo ang iyong mga salita, binabago mo rin ang iyong iniisip, at kapag binago mo ang iyong iniisip, binabago mo ang iyong buhay. Kaya simula ngayon, gawin mo itong pangako. Hindi ko na sasabihin ang ihindi kaya. Magsasalita lang ako ng mga salitang magpapala sa aking buhay at magbubukas ng aking landas. Ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa tiket sa loto, promosyon, o milagro. Nagsisimula ito sa mga salitang pipiliin mong bitawan sa mismong sandaling ito. Ang susunod na kabanata ng iyong buhay ay nakikinig. Ano ang sasabihin mo rito? Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso ngayon, huwag mo nang hayaan na dito lang ito magtapos. I-type sa komento, "Ang aking mga salita ay nagdadala ng biyaya," at sa pamamagitan ng pagsulat nito, gumagawa ka ng pampublikong pangako sa iyong sarili at sa universo na handa ka na para sa pagbabago. Ibahagi ang video na ito sa kahit isang kaibigan o kapamilya na maaaring paulit-ulit na nagsasabi ng i hindi kaya nang hindi alam ang kapangyarihan nito. Hindi mo alam, baka ito na ang sandaling ipinagdarasal nila. At kung gusto mo ng higit pang gabay kung paano alisin ang negatibong enerhiya, akitin ang kasaganaan, at iayon ang iyong buhay sa mga biyaya, siguraduhin mag-subscribe at i-on ang notification bell. Tandaan, ang iyong mga salita ang unang hakbang sa iyong pagbabago. Sabihin ang mga salitang nagbubukas ng pinto at panoorin kung paano nagsisimulang magbago ang iyong buhay.